Sagbot na gid kayo eh. Akong malunggay, damo na pug dahon. Damo na pug dahon akong kamalunggay. Ang akong mga halaman oh, nga hindi na talaga nagkasya dun sa labas. Dahil sobrang dami ng akong halaman. Kaya dito na lang sa likod bahay na ako gitanom. Ano siya mga guys oh, alam nyo ba kung gaano to kaimportante ning halamanan eh? Ito kaya hindi ko ito mapatay-patay. Para gusto ko sana siyang puuhin ba para ano. Kasi kung itong ano na ito, kung titingnan-tingnan mo lang talaga ito, parang simple lang siyang ano puno. Ang puno niya gayo, tanawan ninyo. Simple-simple lang siyang puno. Akala niyo kung ano-ano lang to. Pero napakalaking ano nito, napakalaking tulong nito. Napakalaking ano nito, napakalaking tulong nito lalo na sa mga ano. Ayan ang puno niya. Ah, palagi ko ito siyang pinupuo. Palagi ko itong pinupuo para ano. Kasi ganyan siya oh, parang balagon yung kanyang mga ano. Ito. Ang ano nito niya parang ano siya, may naa siya gatas. Oh. Tanawan ninyo, may murag may gatas. Oh. Yan. May naa siya gatas. Yung gatas na yun, yung katas na yun yan, na parang gatas, yun yung pinaka-epektibong gamot sa mga tuklaw ng ahas o natinik ka ng mga makalawanging bagay o kung hindi naman ah, na, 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 nakagat ka ng mga hayop dyan. Kung saan saan ka na nakarating, may naay mga mastos ka na ng mga libo-libo. So mao lang gid na talaga ang gamot ning kahuya. Napaka ano talaga nito, napaka-epektibo talaga nito. Ang katas nito ay parang ano lang, parang gatas. Parang gatas lang to siya. Ayan oh. Pinutol ko. Parang gatas. Tulo. Mm. Ayan. Napakabisa to, yun ang iyang udlot oh, pagkahaba-haba oh. Mm, yung udlot. So ato nang putulon oh.
Ganon katindi ang iyang katas. Kaya kapag ang imuhang mga kagat sa ahas, mga mga tinik ng mga bakal diyan o mga tuklaw pa ng mga ibang mga insekto ba nga ng mga ma, ma, ano, mga kamandag. Number one talaga yan mga guys. Grabe, kaya ako hindi ako nagpapawala niyan. Yung binhi na yan galing pa yan doon sa kabila ng bahay sa akong mama doon sa kabila. Hanggat ngayon nandito ako sa ano, dito sa amin. Ah, may tanim din ako niyan dito, hindi ako nagpapawala. Yung mga natinikan ng pako, ay sus, patakan mo. Patakan mo yung natinikan ng pako kay naku, napakamabisang gamot talaga yan. Ang tawag nito ay kubra-kubra. Yan, kaya siya tinatawag na kubra-kubra. Kaya sa ginatawag na kubra-kubra kasi ganito talaga ito. Na. Kubra-kubra ang tawag ani nila. Kaya so alam na na ninyo sa kuan ako dili man pud ko kuan ba, dili na ako ipaghakog og naay mga ano diya, magkuan lang mo sa ako ah. Kasi open na open kayo mang ano dito, maghingi. At saka alam pag halimbawa ito, halimbawa na ganyan, halimbawa natuklaw ka ng mga ganon, ikaw talaga mismo ang pupunta ng puno. Kasi kapag pinutol mo ang ano nito, magputol ka nito tapos dalahin mo sa bahay mo. Tapos parang wala na siya gaanong katas. Iba talaga yung nandito mismo sa puno niya. Dahil kapag pinutol mo siya tapos ipatak mo kaagad, talagang mga tatlong patak siguro, ang dami. Yun ang importante. Yung galing mismo sa puno. Kaya dito ka talaga pumunta kung gusto mo. Kung gusto mo yung mabisang mabisa. So ni ako diri no sa akong garden. Ako di sa akong garden. Magamas-gamas ko niyan akong garden ay. Ah, ah. Akong gamasan. Kay arang perting pagkasagbot oh. Saluyot. Sagbot kaayo. So magamas-gamas ko. Kada mog sagbot. Kaluoy niya ning akong mga tanom. Nakapulos na baya ko niya ni, nakaharbis na ko. Nakaharbis na ko ni ani o naka, nung nakalipas na araw yung akong gibulang lang na ako. Ito dito yun. Dito yung galing sa akong mga tanim. Hmm. Pagikan namo sa nagbaktas man mi ba, gikan mi sa sa M R F ba kay nag nag-extra man ko sa akong anak. So wala man may mga service kaya naglakat-lakat mi. No, kararating lang namin. Eh nakakita kasi ako ng mga alugbati sa tabi-tabing karsada. So akong binunot, akong gibo, akong gigabot.
Ako siyang gigabot so niya. Kaya nandito ako ngayon sa akong garden-garden kaya ako siyang itanom. Akong itanom yung akong nabunot ng mga alugbati. Sayang naman kasi oh, tinan mo naman oh. Ang taba oh. Akong itanom. So kaya muna nga ni ako karon sa akong garden kay akong itanom, unya akong limpyuhan. Para sunod puhon, manana po tayo maharbis-harbis. Mga hit mapangburo lang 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 diha. Eh ako pa naman mahilig pa naman ako mag ano yung mag ano isang pirasong lakimi. Tapos haluan ko ng ano mga dahon-dahon, ayos na. So damo gisag sagbot kaayo gayo. Hmm. Kaya ako siyang gamasan. Ay, saba pa pa naman ako nalugbati oh. Kaya magamas tayo. Kaya mahirap magamas. Ilang beses ko na to gibalak na gamasan ako. Kaso lang tag-ulan naman. Kaya mas maganda yung magamas ka ng walang ulan. Para hindi maputik. Ay. Malambot naman ito kahit wala kang ng kutsilyo dito eh. Ah. Oh, di ba limpyado na? Dali ra gud. Ay. Yeah. Idagdag ko ni pagtanom ning ako ang saluyot ay kuan alugbati. Yeah. So, limpyado na kaayo. Oh. Dali ra, humok ang sagbot. Aray.
Kaning mga iroa kini sa imo. Kala damo-damo gid ma lubugan diri pa gid sa imong tanom. Kini mga ayo ni mga iroa ni. Tumba. Wala na eh. Parang hindi na makita yung ako ang saluyot ay. Parang puro na damo. Uh-huh. Gamay na, jutay na. Ah. Oh, ang bilis malimpyo. Dali ra dali ra gid nimo nimo limpyuhan kasi humo kaayo ang sagbot ay. Darabay pagpang labnot mga sagbot. Mm. Taba ng alugbati oy. Ano ko kasi ito dito, basurahan kasi nako ni dire, ako ni ginatapunan palagi ng mga kuan. Mga kuan tapos akong sunugon. Kaya mo ni siya na mataba. Karon na po na araw mo ulan na pud ni. Ay. Aray ko. Nagkugi ta kita pagtanom-tanom og mga gulay-gulay. Ay. Kay perting pagkamahalagi karon sa mga gulay karon ay. Tuwa nga na dito yung mga sitaw dito nga among giagihan oh. Sus, Ginoo kong pigiting pagkamahala. Sarili na lang gid nilang mga tanom mga sitaw pero perto paging pagkaginto agay sa presyo. Unsaon naman ang ug maghango ka? Wala kay gitubo. Na. Maura. Kaya mo na nga niguro ka na lang gid og tanom diha og mga ano diha nimo.
Ayaw ko pag lumaluma og palit-palit karon og mga gulay-gulay sa palengke kay na mapatay ka gid sa presyo. Perting pagkamahala gid kaayo. Ah. Hmm. Ay. Ah. Kapoy baya oy. Balak unta ni ko ba kay may mga sarili, sarili man silang mga tanom. Medyo lapad-lapad man yung ilang silang nangutana ko ba og kuan, malay mo pwede ta makahango. Agoy. Di kaya. Di kaya ang presyo. Aray ko, kapoy na. Puhon-puhon kaning ako ang tanom na akong uh, kuan. Kaning saning kamote ay makaharvest makakuan tani ani ay maka panghuha tani nagtalbos. Aray ko. Limpyado na karon ako ipakita sa inyo karon ang ako ang gigamasan kung ano kalimpyo na akong gigamasan oh. Limpyo na gud siya ba kaangay na gud niya oh. Mhm. Ngayon na may view na siya. Oh. <laughs> Ana na siya view. Yan. Ako na lang po ipakita unya yung kuan. Kaning sanining ako na lang po ipakita unya yung ano.
Ah. Gamas. Kahit wala ka ng pang pang kuan ba, pat wala ka na panggamas nimo, no? Lambot.